May napanood akong viral video sa TikTok. Isang teacher siya na nagtuturo tapos lumabas yung estudyante niya at sa sobrang bilis ng pangyayari, nahatak niya pabalik yung estudyante. At merong nakakainis na comment doon, ang sabi, "DepEd ano na?" Ang lagay, parang kino-call out niya yung attention ng DepEd dahil merong hindi magandang nagawa yung teacher. Pero kung papanoodin mo siya na mabuti, wala namang nangyaring masama doon sa estudyante, hindi naman napahiya. Tinuruan pa nga niya na wag daw lalabas basta-basta dahil nagtuturo pa, which is kabastusan nga daw yon. Sa totoo lang, napaka-basic lang ng pangyayari niya. Kung i-compare mo sa mga naranasan nating pangdidisiplina noon ng mga teacher sa atin. Naalala ko lang dati nung elementary ako, pagka hindi kami nakakasagot sa mga tanong ng teacher, pinapalo talaga kami sa kamay. Ilalahad mo yung kamay mo, tas merong pamatpat yung teacher mo at papaluin ka doon. Hindi kami umiiyak doon. After ng klase, after ng session, magtatawanan pa kami. At meron pa na mga pagkakataon na babatuhin kayo ng eraser ng teacher nyo dahil sobrang gugulo nyo sa klase niya. Yung tipong magugulat ka na lang na may lumilipad na eraser. Kadalasan tinatamaan ito yung mga boys at the back. Tapos minsan, pag hindi ka talaga nakikinig at sobrang pasaway mo na sa classroom, palalabasin ka, patatayuin ka sa labas. Hindi ka iiyak doon. Tuwang-tuwa ka pa nga eh kasi hindi ka makikinig sa klase. Ito, tandang-tanda ko pa, fourth year high school naman ako nito. Ito, may isip na ako, binatilyo na ako noon ha. Pinunit ng teacher ko yung notebook ko kasi tamad ako magsulat. Sobrang napahiya talaga ako sa classroom nun. Pero hindi ako nagsumbong. So sobrang lupit ng mga parusa ng mga teacher namin dati, hindi pa rin kami nagsusumbong sa mga magulang namin. Alam mo kung bakit? Pag nagsumbong ka, ikaw pa yung papagalitan ng nanay at tatay mo. Siguro kaya ka pinagalitan kasi hindi ka nakikinig. Kaya ka pinalo kasi hindi ka nag-aaral na mabuti. Baka kaya ka pinalabas kasi ang gulo-gulo mo sa classroom. Kamakailan lang may napanood akong video na isang lola ay pinatulpo yung teacher ng apo niya dahil napahiya daw yung apo niya. Nakakagulat lang, di ba? Ang teacher ay, ang papel talaga nila ay turuan at maging pangalawang magulang. At paminsan-minsan kapag ka magulo ang mga anak mo or mga estudyante mo, eh mabibigyan mo talaga sila ng parusa bilang disiplina. Ngayon, kung ang mga klase ng magulang ay ganito, di nila hahayaan na disiplinahin yung mga anak nila ng mga teacher nila kapag ka nasa school. Hindi matututo ang estudyante, sa totoo lang. So parang nakakabigla lang, sobrang sensitive na ng mga tao sa paligid natin ngayon. Dahil ba yan sa teknolohiya? Dahil sobrang marami tayong nalalaman sa paligid? But anyway, yun lang ang masasabi ko. Nakakamiss lang kung paano tayo dinidisiplina ng mga teacher natin. Oo.